Boss DOPI, pagoda na!
Nagbabalik na naman DOPI TV for today's video, mga idol. Eto na yung damit na gagamitin natin sa parada, oh, dahil piyesta sa amin sa 29. Yun oh, nakaprepare na mga idol. Samahan niyo ako sa mga susunod na video. Abangan! Yeah! Mga kadopi, kadadating ko lang ng bahay, mga idol. Eto agad ang eksenang nadatnan ko. Nagsasangkutya sila ng manok at baboy. Oo, mga kadopi. At gagawin po nila yung kaldereta, mga idol. Syempre, tumulong na rin ako syempre para matapos natin agad ang pagluluto, mga kadopi. Yun no, yan tayo eh. Ii. At napakasarap po niyang pulutan, mga idol, nararamdaman ko dahil kumpletos ricados po yan, mga kadopi. Ay nako, ang tagal maluto. Ang sarap niyan, kulong-kulo talaga, mga idol. Kitang-kita nyo naman, oh, talaga naman nakakatulo ng laway. Ang sarap niyan, mga kadopi. At syempre mga kadopi, silip muna tayo sa mga kapitbahay natin. Tingnan natin kung ano na nangyayari, mga kadopi. Tara, samahan nyo ako. Let's do this. Pagkatapos ko nga panoodin yan, mga kadopin, umuwi na ako ng bahay para matulog dahil napagod ako sa biyahe at sa pagluluto, mga kadopi. Kala mo naman talaga nagluto eh. <laughs> Peace. At dahil sobrang sarap ng tulog ko, mga kadopi, hindi ko napansin na may binabalak na pala tong kapatid ko sa akin. Ay nako, talaga naman tong mga batang to pasaway. Nagulat na lang ako sa mga nangyari ba.
A few moments later.
Boss DOPI, pagoda na! Pagoda na!
May galit oh.
Pag di ka nagbigay, matik na. Basa ka na ng tubig, mga kadopi.
Dito ka lang sa likod ko, baka mawala ka.
Mga kadopi, ganito namin pinagdiriwang ang pista sa Pinagbayanan, Pila, Laguna, mga kadopi. At shoutout nga po pala sa lahat ng kapitbahay ko, yun oh. At shoutout na rin po kay Renan Mercado, Clinton Casires, Cedric Ipesto, Jimmy Waeng, Carl Esquilona, at kay Hens Galina. Shoutout sa inyo, mga idol.
Thank you for watching DOPI TV. Please follow my page for more video. Thank you.